Ba, mapukal yung aking <laughs> gulok. Bunutin ko na lang. Ayan mga kabukids, magha-harvest tayo ngayon ng ating mga mustasa. Dahil ito po ay gagamitin namin ngayon pang sahog sa aming ulam. Magluluto po kami ngayong araw ng kinamatisang manok. Ayan, lalagyan natin ng mustasa. So kukunin natin yung medyo malalaki na para lumuag. Ito laki na oh. Ganda ng dahon. Wow. Ayan yung aking nakukuha. Ang dami. Binunot ko na lang kasi medyo makunat yung sa may ugat niya. Hindi maano mga kabukids. Hindi maputol basta-basta. Ito na po yung mga nakuha ko ngayon. Marami na. Tanggalan lang natin ang ugat para malinis. Yung ating labanos sa mga susunod na araw, pwede na rin nating makunan kasi meron ng laman.
Ayan, oh. <laughs> May laman na.
Labanos, tapos kaparehas niya yung ating carrots. Meron pa ako dong pinatubong carrots, pero hindi ko pa sigurado kung tutubo ngayon dahil medyo pumapangit yung panahon madalas. Sensitive din po kasi yung carrots kapag maulan masyado. Nabubulok. Buti nga itong ating mustasa nakasurvive eh, tsaka yung labanos nung nakaraan. Natsambahan namin. Kahit maulan ang panahon, okay pa rin. Okay. Yan na ang ating mustasa. May mga ano pa po tayo natira. Pwede po kayong mag-suggest mga kabukids ko ano yung iba pang luto na masarap sa mustasa. Maliban siyempre sa karaniwan natin ginagawa. Baka meron pa kaming hindi na na-explore para sa mustasa.
<laughs> Ang alam ko nga lang dyan, sinigang sa miso eh.
Oo, di ba? Pwede.
Pero ngayon susubukan natin sa kinamatisang manok.
Ayan mga kabukids, ito na po yung ating nakuha sa araw na to. Unang harvest, marami at magaganda yung dahon.
O, picture picture muna, pang thumbnail.
Picture.
Thumbs up ulit. Bukids ulit. <laughs> Okay, tara.
<laughs>
<laughs> Si Mama B nandito rin mga kabukids. Pumunta siya dito sa bahay ngayon. At siya naman yung nagagayat-gayat dito ng mga rekado. Ano, Cloud? Diyan ka na naman, Cloud? O man, laki na ng ating mga dahon ng mustasa.
Oh, malalaki na. Ilang araw pa lang, malalaki na.
Mula nung
Mula noon hanggang ngayon.
<laughs> ilang araw pa lang, malalaki na mula noon hanggang ngayon. Nasa ko lang.
<laughs>
Wala pa tayong kamatis mga kabukids, kaya yan. Bumili na lang kami sa talipapa. Isasangkutsa ko muna itong manok. Ating manok. Up.
Lagyan ko nito.
Oo. Huwag mo lang siksikin. Para lumaki agad. Yun mga kabukids, habang hinihintay naming maluto yung ulam, konting update po muna tayo dito sa ating mga pinatubong linga. Kasi kung matatandaan po ninyo, meron po tayong mga sinubukang patubuing linga na binili doon sa palengke. Dalawang kulay yung tinry natin, isang itim at saka isang puti. So dito sa side na to, ito po yung kulay itim na buto. So ayan, update natin, meron na pong tumubo. Iilang piraso ang tumubo. Yan, ito po yung itim na buto. At yung puti naman doon sa kabilang side namin nilagay, yun ay wala pong tumubo kahit isa. So hindi talaga siguro tumutubo yung kulay puti na buto. Kasi ano pa siya eh, malambot. Yung itim, matigas na. Pero yun, sa dami ng nilagay namin dito, puno po kasi ito hanggang dito eh. Ito ilang piraso lang tumubo. Siguro mabibilang natin sa ating mga daliri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito maliliit, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Kala ko ano yan?
Ayun, 15 kay Mama B.
Kala ko yung ano yan, agunoy.
Kala mo gano'n yun, no?
<laughs> Parang agunoy.
Kaya sabi namin, okay lang sana, papalakihin pa sana namin dito mga kabukids. Yun nga lang, eh nung nakaraan, panay ang ulan, tuloy-tuloy dalawang araw.
Eh, ito nag-ano na oh, nagkakaroon na siya ng bulok. Nabubulok pala yan sa ulan. Kaya sabi namin ilalagay na namin ngayon sa ano, mga paso. Para baka sakaling makasurvive. At mailalagay namin doon sa medyo nasisilungan kapag malakas ang ulan. So yun. At least, di ba? Successful yung ating linga patubo. Nakapatubo tayo ng linga. Yun nga lang, ang challenge naman po dyan kung mapapalaki at mapapabunga. Pero at least, alam na natin na yung sa palengke pala tumutubo. Yung itim nga lang. Pakiabot daw yan, Bob.
Ang puti, mahirap pala patubuin.
Ano pa yun? Feeling ko mura yun eh. Di ba, ma?
Oo.
Malambot siya eh.
Malambot ang ano niya.
Sinubukan lang natin kasi nga para ano, for experimental purposes.
Baka kailangan pa pagulangin yung puti, no?
Kasi ito po, napanood ko dun sa maglilinga. Hinaharvest daw talaga nila to medyo mura-mura pa, medyo padilaw pa lang yung bunga. Kasi pag itim na yung bunga, madaling pumipitik. Parang munggo ba?
Ay, oo. Mahirap anuhin.
Harvestin, masasayang yung buto, tumatalsik.
Oo.
Kaya siguro yun yung puti. Hindi ko rin sigurado kung yun nga yun. Pero yan, na-try natin. Para sa ano po to, eh, sa ating Bahay Kubo Challenge. Sa ngalan ng ating Bahay Kubo Challenge.
Ito dito maliliit o ito na sa malalaki?
Kahit sa malaki na kung ano, para lumagas sila.
Check ko muna yung aking niluluto doon. Wait lang. Oh. Nag-brown na.
Ilan na yan? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan, 15. Apat na lang. Lalarga na kami.
Mabuti may nakasurvive. <laughs>
Oo.
Kaya ingatan natin yan, ma.
Ah, yan.
Nauna po tayong nakapasurvive nung dulong ng kantang Bahay Kubo. Yung sa paligid-ligid puno ng linga. So linga ang ating napatubo. Yung mga iba, mga kabukids, gaya po nung nasabi ko ng nakaraan, na-update ko. Hindi po ako nakapatubo ng first try nung ating, anong tawag dito? Ng ating patani, sigarilyas,
Singkamas.
singkamas.
Wala tayong bataw nung una eh. Tapos ngayon po, na may dumating na mga buto, nagpapatubo po ulit ako. Nandun sila sa kabilang side, doon ko po pinatutubo. Pero ano na ngayon eh, mag isang linggo na mahigit, wala pa pong tumutubo. <laughs> Kaya medyo ano na ako eh, nape-pressure din ako dun sa ano, sa pagpapatubo ng mga yun.
Kaya
Medyo sensitive pala yung mga patani. Madaling mabulok yung kanilang mga buto. Ayan. So bukas, susubukan kong tignan kung okay yung mga tumutubo, kung may tumutubo.
Na-try mo na lahat.
Na-try na.
Bukutin.
Na-try na. Sinubukan ko po yung nung una nilagay natin agad sa lupa eh. Tapos sabi bukutin, basain. At yun, para tumubo muna. Tinry ko, hindi pa rin. Isang araw, wala man lang nangyari. Tapos nilipat ko po ulit sa lupa.
baka ano, baka dahil sa laging ulan, hindi siya tumubo.
Yun nga eh.
Pero kung tag-init siguro ito, baka tumubo din.
Pero wag po kayo mag-alala mga kabukids, yung ating challenge na ano, na mapatubo yung mga gulay sa bahay kubo. Tutuloy po natin yan dahil kahit na yung gusto ko sana matapos ng September na ipatubo ko na lahat eh, na itanim ko na. Pero kung hindi kakayanin, wala, ganun po talaga eh. Tutuloy ko sa October. <laughs> Sa October ko itutuloy. Wala naman tayong ano doon. Wala naman tayong nahabol talaga na ano lang. May goal lang tayong sana September mapatubo ko. Pero kung hindi kaya, dito po kasi mahirap na sabihin natin na patubo ka ulit. Kasi yung mga buto po in-order namin sa Manila pa. So 2 weeks mahigit bago dumating, wala na, hindi namin maano kagad, may tatanim. Kaya yun. Update natin sa mga susunod na araw guys kung may tumubo sa mga buto na yun. Pero yung ating ano, okay na, masaya ako dito. Kaya nakapatubo na ako ng linga. Ganito pala yung linga. Marami sa atin di alam yan eh. Papalaki na lang natin, yan naman ang ating ano ngayon, challenge, palakihin. Yung ating ano to? Ito nga po mga kabukids, yung ating mga linga. 'Di ba madami ako nilagay. Konti lang yung tumubo. Tapos inanuhan ko ulit, binudburan ko dito ng bago para kako makahabol. Kasi yung una parang naipit siya eh, hindi nakalabas yung iba. So binabawan ko. Wala rin, hindi rin tumubo. Na ulan-ulanan din. Buti merong ilang piraso. Uy, nahila pa.
Ang ugat niya. Naghaba na.
<laughs> Iniingatan mo na nga. <laughs> Nahila pa.
Alright. Ayan, dilig na lang ang kulang dyan. Ayos! Okay na ang ating linga.
Lipat na tayo. Saan natin ito?
Doon, lagay natin siguro sa hindi na ulanan, man, no?
Oo, doon na lang. Yan.
Kasi, <laughs> dilaw to.
Ha? Oh, ito dilaw.
Ito yung masarap.
Oo.
Ah, ito. Dito na lang sa gitna siguro, oh.
Dito?
Oo.
Ah, sige.
Malaking,
Maarawan din naman, no?
Oo.
malaking puno raw yan eh.
Gano'ng kalaki pag niyakap?
Ay, hindi ko rin nakita ang puno niya. <laughs> Sinabi lang sa akin. <laughs> Tama-tama, malapit sa tubig. Para pag dinilig, sabuyan mo na lang. <laughs>
Ako nga, wala nang balak diligin eh.
<laughs> Bahala na mabuhay.
Bahala na siya eh.
<laughs>
Anong mangga ba yun, ma?
Makoy.
Makoy?
Oo.
Manggang mako.
<laughs> Pinangalanan ko Makoy. Kasi galing yan sa Kuyo.
Ah, okay.
Ah, di manggang Makoy, ano, Kuyo.
<laughs>
Kaya Makoy. <laughs>
<laughs>
Ah, yun pala yun eh.
Tapos may kasoy din ako. Galing ano, galing Roxas. Roxas. Malalaki ang buto.
Pinuto.
Way, ganyan kalalaki ang buto niya, oh. Kaya may pangalan din yun.
Anong pangalan naman, ma?
Rupa.
Ba? <laughs> Rupa may Quinto or Gutierrez?
<laughs> Roxas, Roxas Palawan.
<laughs>
<laughs>
Anong puno, ma?
Ah, kasoy.
Ah, kasoy. Akala ko mangga rin.
Kasoy yun. Kasoy galing ng ano, galing.
Tapos, kung mangga rin yun, tapos galing Roxas, edi, Ma-Rojas. <laughs>
<laughs>
Yan, mga kabukids, magtatanim din po kami ngayong araw ng mangga. Ito po ay ano, galing pa ng Cuyo, Palawan.
Oo.
So, pasalubong ni Bunso kay Mama. Tapos pinatubo ni Mama B. Ilang ano na to, ma? Isang taon na ba? Wala pa.
Wala pa. Kailan lang siya
Ano to eh, yung mangga na ano, malalaki po siya na parang
Oo, yung malalaki. Apple mango.
Apple mango.
apple mango, no?
Oo.
Pero malalaki.
Oo. Malalaki.
Malalaki siya. Bilog, medyo pabilog. Kaya dito namin tatanim sa may pagitan ng dalawang kasoy para kung tatanda na yung kasoy na yan, meron ng pamalit.
Kapalit.
So, ang pangalan ng ating mangga, mga kabukids, ay?
Makoy.
<laughs> Makoy.
<laughs>
Pinangalanan ni Mama B.
Mahirap daw patubuin eh. Ilan yung binigay sa'yo, ma? Daw isa lang ang nagtubo.
Ito lang tumubo. 4 na piraso. Ito lang ang tumubo.
Ito lang
Ito, 7 years. Ay, ito, tinanim ko mga 3 taon na. <laughs> Apat na lang.
Magtaas lang ng konti sa'yo, mamumunga na yan.
<laughs>
Okay.
Ah, nahiwalay din.
Tanggal din lahat ng lupa.
<laughs> Yan, may ano yung ugat niya. Yan. Ganda lupa niya eh.
Dahil si Mama B ang nagtanim at ang pangalan ng mangga ay Makoy, siya ay si Mama Koy. <laughs>
<laughs>
Mama Koy. Yan ang ating mga... Sana yung mga tinatanim natin dito gumanda lahat.
Maganda yung ganito kasi yung lupa niya.
Sa sunod yan, hindi natin mamalay-malayan. Malaki na.
Oh, bilis lang ano, yan ilang ano pa lang.
Malaki na si Makoy.
Okay.
Oh. Lalagay na natin ang ating mustasa. <laughs> Napuno. Kain!
Okay. Kain na po.
Yeah.
Kain po mga kabukids.
Kain po.
Luto na yung ating sinampalukang manok.
Kinamatisan. <laughs>
<laughs> Hindi ba na? Hindi ba na? Ano natin? Masarap ba? Siyempre, di ba? Baka magalit yung nagluto.
Pwede namang magsabi ng totoo. Tumatanggap naman ako ng criticism. <laughs> Yan.
Gaano katagal bago matanggap? <laughs>
<laughs> Medyo matagal-tagal din, ah. <laughs>
Sabaw natin.
Fresh ang ating gulay. Talagang masarap yan.
Kumonti, no, nung naluto. Nagkipis siya. Ito po.
Sige.
Early hapunan na to mga kabukids. May alas 6 na ba to? Meron na, no?
Wala pa.
Ah, wala pa. Mag-aalas 6.
Alas 5, ano pa lang, imedya. Hanapin ko rin yung kung may nag-shout, magpapa-shoutout. Habang kumakain tayo. Ito na yung pagkakataon eh.
Sarap.
Ayan, gusto ko pong batiin ng happy anniversary si Arnold at saka ano to, Rowena Galauran, you know, from Ma'am Minda Galauran.
Happy anniversary po.
Happy anniversary. Sino pa ba nagpapa-shoutout na nakaraan?
Shoutout na rin natin si Felipe,
Si Ma'am Felipe Escudero.
Ma'am Felipe Escudero. At saka si Sir Alan Mendoza kasi nagpapa-shoutout siya.
Sa Bahrain siya, si Ma'am Felipe.
Hello po, Ma'am Felipe. Kain po.
Kain po tayo. Sino pa? Sir Alan Mendoza. Ha?
Ikaw, Mami, shoutout?
Wala akong naalala.
Uy!
<laughs> May
May dumating!
Kain!
bisita.
Tita B, kain!
May bisita tayo. Sakto. Kain ka na rin.
Dumating si Tita B. Habang kumakain tayo.
Hindi na, nagaluto ako.
Ha? Hindi na?
Nagluluto ako.
Ano to ka?
Aw. Papaya?
Inunahan tayo ng ibon yung isa.
<laughs>
Aba!
Kaya pinitas ko na.
Papaya, dala ni Tita B. Mga kabukids. Ayaw na na diyan <laughs> magpakita sa camera. <laughs>
Nakasalang ako doon eh.
May niluluto ka?
Nagluluto ako.
Ano yan?
Ah, sige.
Pagkain ng itik?
Diyan. Diyan na lang.
Oh, sige.
Hinog na ba to? Yung loob niya?
Hinog na yan.
Matigas-tigas pa.
Matigas pa, no?
Ay, yung isa doon, baka na, nabutas na. Ay, sabi ko, pag uwi ko na, butas na. Sabi ko, papitas ko kay Jingy pagdilaw.
Ayaw mo na kumain?
Hindi na, nagluluto nga ako.
Ah, sige.
Namumugha po ng bisita. Sabi ko.
Kararating mo lang?
May lang sila. Mga bisita yung kanila.
Sigurado kaya mo kumain, ha?
May pa-libre pang dessert si Tita B.
Malapit na mahinog mga kabukids, oh. Ano na siya, dilaw na. Ito yung maganda yung papaya ni Tita B, di ba? Kahit madilaw na to, matigas pa rin. Mengo kayo, meng, meng. Kaya ngayon naman. Wala sa'yo man kayo. Yan, mag-ano lang kayo, Dede.
Kumain na nga yan sila eh.
Magdede na lang kayo dyan. Alalay ka lang masakanin, gabi na.
Lumeng!
Mengo ka dyan, Meng.
Ah, si Cloud.
Ito talaga na to, nasobra ng pasaway mga kabukid, so pagalitan nyo nga. Paluin nyo nga.
Mamaya na, kumain na nga kayo eh.
Hindi na yan Hindi na yan maka, ano sa sarili niya. Kapag kung saan kami, doon na rin.
Sunod-sunod.
Bigay ko na lang sa'yo.
Sabi niya, pusa daw sa baryo.
<laughs>
<laughs> Marami rin daw ng maano, makulit.
May kunting pakla.
Yung ano no? Mustasa, no?
May kunting pakla siya, no? Ba't kaya?
Pait.
Oh, parang pait. Hindi kaya dahil maano na yung dahon?
Tigas na.
Malaki na.
Siguro dapat medyo mura-mura pa.
Kasi madalas nakakakain ko yung ano lang mga kabukids. Medyo murang-mura talaga. Sinama ko kasi yung malalaking dahon eh.
Na overdue. <laughs> Masarap yung kinamatisang manok mga kabukids. Sa mga hindi pa nakatry. Yan, try nyo po. Masabor.
Kinamatis ang manok.
Chicken ba?
<laughs>
Kanin pa mga konti lang.
Basta mamaya ka na matulog.
Maaga pa man din.
Hindi pa ako matutulog. Mag-ano pa ako. TikTok pa ako eh. Manood pa ako ng TikTok.
Kala ko mag-TikTok ka pa eh.
<laughs> Magnood lang.
Kala ko mag-ano rin si mama sa ano, sa rep.
Oo.
I'm not in my tongue, my tongue. <laughs> I'm not in my teeth. <laughs>
Nood lang pala.
Mag-TikTok ka kaya ma?
Ano kaya yung TikTok ko?
Papalo tayo sa mga kabukids natin, no? TikTok ni Mama B.
Ano yung iti-TikTok mo, ma?
<laughs>
Sayaw? <laughs>
Kung si yung iba, nagpapatrend, si Mama naninira ng trend. <laughs>
Kain ka pa?
Bah, pangatlong kanin mo na.
Konti-konti lang naman. <laughs>
Pag pinagsama-sama. <laughs>
Mga kabukids, konti-konti lang kasi sinasandok ko.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ako nga rin, konti-konti lang din. <laughs>
Hindi siya counted na pangatlo na. Pangalawa pa lang. <laughs>
Eh, kay iyak ng iyak.
Kay Kay!
Kay, huwag maingay. Kaingay naman ito.
Pasensya na kayo mga kabukids, maingay ang ating mga kuting.
Kapag hindi kumakain, tahimik na tahimik. Pag kumakain na yan, maingay na. Mga ano sila eh, pusapin.
Kumain na nga.
Papapansin. <laughs>
Siguro dahil bata pa sila.
Mapangit.
Immature pa, no? Yung nanay nila tahimik naman eh.
Gumanda yung balahibo ni Cloud. Kaysa kay Kay Kay. Yeah, nagputi yung kulay niya. Sila nagputi. Gumanda.
Kahit nung bata pa sila, si Kay Kay maano? Manipis ang balahibo. Okay ka na?
Okay na. Okay na.
<laughs> Ayaw mo na, ma?
Baka mas <laughs>
<laughs>
masobrahan na naman eh. Masabor pa man. <laughs>
Kakapatimbang niya lang pa man kanina.